Good morning. Good morning mga kabaktas. Yan. Ayan mga master natin dyan. Good morning sa inyo. Ayan mga kabaktas, fishing ulit tayo ngayong araw na to. Ay kasama ulit tayo. Hindi tayo ngayon solo. Kasama natin si Master Gomes at saka si Master Mel. Ayan. Medyo maambon ngayong umaga. Dito lang ulit tayo mga master sa spot. Sa malapit lang dito sa atin. Sa Libertad lang. Sa paboritong spot. Ayan mga master. Dito lang muna tayo. Ang ano lang tayo ngayon. Konting oras lang. Pag lumakas ang ulan, ay syempre malamig na yun. Ay uwian na yun. Ayan mga master. Ayan. Ito pa rin ulit yung dala nating setup. Ito pa rin yung lure natin. Ayan o. Arking lure. Ayan. Samahan nyo ulit ako. Sana may mahuli. Ayan. Alright. Ayan mga master. Dito lang tayo sa madamong part. Kahit madamo, mayroon naman nakagat. Ayan mga master, update na lang pag nandun na tayo. Shout out nga pala sa mga kagrupo natin. Romblon Tides Line. Ayan. Salamat din kay ano, Tablas Angler. Yan. Ayan mga master. Doon na tayo sa spot na yun. Ayan mga master, oh. Dito na tayo sa spot. Pili na lang tayo ng lugar kung saan walang damo. Ito yung maaga ka pa lang, basa ka na. Kasi iiwas ka sa mga damo. Doon ka sa banda ron. Ayo, ayan. Medyo sabi nga ay karamig. Oh. Hindi ka naman makakahagis dito banda sa malapit. Gawa ng siyempre malamig nga. Madamo. Ayan. Malamig na, madamo pa. Ayan. Ganun talaga. Kahit madamo dito mga master eh. Hindi tayo nasisiro. Tiyagaan lang. Unang hagis mga master. Ayan, check the drag. Ayan. Uy. Hmm, damo. Unang strike. Hmm, damo na naman. Tayo ulit. Madamo talaga dito.
Ganun talaga. Sa kabila banda. Kamay. Yung. Ayun pa. Uy, snapper. Uy. Oh, snapper mga master. Ay, hindi. Hindi ko alam mga master tawag. Ibang isda mga master, oh. Magandang kulay. Magandang isda. Ayan mga master, ang tawag dito sa isda na to. Oh. Ayan oh. Maganda. Nakakadali na mga master. Anong tawag dito sa isda na to? Snapper din siguro to. Alright mga master, may isa na tayo. Ayan mga master, oh. Ayan mga master, oh. Yan. Oh, ibang style, kailan ako nakahuli nito. Banda ron tayong konti.
One hour later.
Ayan mga master, hanggang liig na. Ang aga pa. Naglipat muna tayo dun sa kabila. Medyo mabato dun. Dito wala na mapistuhan. Hanggang liig na oh. Ayan oh, huwag kang aalo ng malaki. At tayo malulubog. Malipat kami sa kabilang spot mga master. Ayan mga master. Balikan na lang natin ito sa isang araw ulit. Baka mayroon na uling kitok. Ayan mga master. Ayan oh. Ayan. Update na lang pag nasa kabila na. Alright, ayan. Yan mga master. Dito na tayo sa kabilang spot. Iyan oh. Dito na tayo. <laughs> Tayo. Na. Mga master, try natin ang bagaong lure ng Alcantara. Ayan. Ng Magnum Tackle.
Hmm, fish on mga master. Tiki. Yung mga ganitong hilahan, hindi talaga nagpawala ang tiki. Ayan mga master, tiki ito. Uh, may paprito na naman ng inyong kabaktas. Ah, hindi. Ay, checkered. Ay, grabe na yan. Checkered mga master. Nakadali ng ating ano, bagaang lure. Ang checkered na paprito. Kala ko yung tiki eh. Kasi mga pahila niya eh. Mga pahilan tiki yung mga ganun eh. Mga pahilan tiki. Nakahuli na ang ating baguang lure. Ang bugaong lure. Pinsan oh. Ah, sige pinsan. Ang laki niya ang snapper. Ay putik, yapusin mo. Taas mo nga. Diba? Diyan ako ha. Nandyan ako kanina. Ay hindi naman ako paborito dyan. Alright, ayan mga master. Ayan, try naman natin tong lure na to. Ano? Eli Minor Lure. <laughs> Ba, sabang angler. Yan, try natin to. Unang hagis kay Eli. Mm, fish on mga master. Mm, fish on. Oh, fish on. Sigaras. Ah, grabe, laki. <laughs> Ang laki mga master oh. Big time. G T. Giant tiki. <laughs> Mga master, sa laki naman, tiki. Ah. Ay pwedeng panlaban sa ano. Ang laki mga master oh, tiki. Pag tiki ay tuhog ka. Yan master, tuhog yan, tiki eh. Kala ko'y sigaras.
Alright mga master, hagis ulit. May nakagat naman mga master kahit laki tubig. Hindi lang tayo makapunta dun sa sobrang ano, lalim. Doon pa sana tayo kung medyo hunas. Ay, natabi naman yung isda. Wala, lipat na naman. Hagis tayo mga master. Mm, fish on mga master. Yun! Yun, balo. Yun mga master. Balong maliit. Ayan oh. Ayan mga master. Oh. Ayan, balong maliit. Pagurin muna natin. Yan. Hmm. Hmm. Ayan mga master, balong maliit. Hmm. Hindi na makatakas. At iba yung leader line natin. Napakaangas. Ayan mga master, maganda ang pagkakwa niya. Oh, balong maliit. Ayan mga master. Oh, huli ka balbon, pagod ka na siguro. Ayan mga master. Balong maliit. Maya maya natin anin. Pagurin muna natin. Titigil din yan. Hmm. Hmm. Mga master ah. Hop. Ayan mga master, balong maliit. Pero goods na rin yan. Pang-ulam na yan eh. Pamprito na yan mga master. Hinabol pa niya. Alright, ayan mga master. Mm. Balong maliit. Ang ganda ng tama mga master oh. Maram, maraming beses umikot yung kwan. Leader natin ay makapal to. Mm. Mm. Nangangagat pa nga mga master eh. Asahin muna natin ngipin.
Hinabol ng balong maliit. Ayan, lipat tayo mga master. Malalim na talaga. Okay, saglitan lang tayo dito mga master. Madali lang talagang tumaob. Kanuping man lang dyan. Para sarap-sarap sabawan. Hmm, fish on. Ay, nawala. Tiki lang yun. Sumabit pa eh. Hmm, fish on. Tiki. Master. Oo. Tiki yan. Pamprito. Pamprito. Tiking pamprito, tiking pamprito. Tamang-tama lang yung size na pamprito. Tiki. Ayan mga master, tiki tayo pamprito. Diba? Pag nakawala siya sa pagkakawan niya, edi libre siya. Hindi pala. Mga master, yung tiking pamprito na yan, sama na yan. Wasak-wasak naman ang bunganga eh. Hindi na ito mabubuhay. Nalabas natin. Bingot na ba siya oh. Ayan mga master. Sabit yan. Dapat hindi mo inapalubog ba ige? Oh, fish on. Mm. Fish on mga master. Tiki. Tiki. Tiki mga master. Tiki. Mm. Pamprito. Ano, langoy? May mababaw dyan, hanapin mo lang. Kaya yan sumabit. Ay. Hagis ulit tayo mga master. Tayo, langoy lang eh.
Yun, medyo naka-area tayo ng konti dun ah. Ayan mga master, hagis. Shambahi. Shambahi. Hmm, fish on. Hmm. Humabol ka pa. Hmm, hindi na pagbigyan ka. Humabol pa mga master. Lumot na lumot. Ay. Huwag ka na makakawala dyan mga master. Ito makakawala mga master. Ayos na mga master. May pamprito na tayo. Fish on. Oop. Fish on to. O, tiki. Oop. Hmm. Fish on mga master. Pandagdag prito. Pandagdag prito na naman mga master. Yan. Oh, ay kalalaki. Dami ito magkakamag-anak na ito eh. Marami magkakamag-anak talaga ang tiki mga master. Walang ubos. Madali silang mag mag ng ano, mag-anak. Kaya na naman ang pamprito. Yan mga master. Hagis ulit tayo. Ayan na. Ayan na. Hinagis na. Ang alon pa. Hindi pa kami sa mahangin.
Hour later.
Alright. Ayan mga master. Hanggang dito na lang yung fishing natin. Tayo pauwi na. Ang lalim na oh. Uy. Ang lalim na mga master. Tapos yung mga maninisid. Ayan na oh. Yung bangka na yan oh. Katabi na rin natin. Kaya uwi na tayo. Laki na ng taib. Balik na lang tayo sa ibang araw ulit. Ayos na, may pangulam na tayo. Ayan mga master, maraming salamat sa inyong panonood. Ayan. Happy fishing lang sa mga master natin dyan. Ayan, shoutout sa inyong lahat, sa mga subscriber natin dyan. Maraming salamat. Ayan, shoutout sa inyo. Salamat sa inyong panonood. Yung sa mga bago pa lang dyan sa channel natin. Ayan, mga kabaktas. Ayan, don't forget to subscribe. And press nyo na rin yung notification mga master. Para sa Updated kayo sa ating fishing adventure pa mga master. Ayan, maraming salamat. Peace out. Ayan mga master, bye bye.